Ano po, rambutan oh. Yan, dampot na po. Oh. Ayos din ano ito eh.
Mhm.
<laughs> Nain na po ang aming naharbis oh. Panalo din. Pare-pares po yan kahit yung pula, dilaw, berde. Yan po stoplight. <laughs> Pula at saka pula, dilaw, berde. Ah, meron, ari po pula, oh, tamo. Oh. May medyo madilaw-dilaw po ah, ari oh. Medyo madilaw-dilaw ng kaunti. Yan, oh, ari po isa green oh. Yan po basta pag kayo may nakita na ano, pula, berde, green, ah. Pula, berde, dilaw. Yan po yung <laughs> stoplight. At ating titikman daw. Ayan po, sa episode na ito, ano po, babalikan po natin yung ating rambutan po. Andito po tayo sa area number ano po? Number two. Yan, isang timban lubid po. At gawa ho nung nakaraan, yan ang hirap ng paglambitin natin. At arki dadalawang di pa yung lubid na nandun po natin naiwanan. Yun, tara po. Titignan po natin kung may maaabot pa. Baka meron pa naman, ano, ito,
Baka po meron pa yun.
sa mga panabi. Kakapalan Duterte. Di nagkasabad ng kabila. Pardo la sa laylayan, ano ito? Ah, meron na, pulang-pula na. Oh, may natatanaw na ako. Hindi naman pala masisiro na.
Ay, may pula na po sa dulo.
Oo nga, meron na. Gagamitan po natin ng hagdan. Para quality eh. Ay, wala. Sira pa. Ready to ano na po, ari. Ready to akyat na. Ito po yung mga gagamitin natin eh. Lubid.
Ano po yung nakasintas pero atin hong kakalasin. Ito baka magulo ay. Ito yung may sipo. Yan. Dapat hindi tatagilid. Yun, tara po. Sama-sama. May nakikita ka ba ito eh?
Meron po.
Meron din ano. Yan, tigas pala ang ah, Diyos ko po. Naay po, napatudo na po yung ating mga lubid. Oh. Yan, diretso po yan doon. Hanggang doon, diretso sa kaduluhan. Ay, hindi pala halata yung lubid yun. Oh. Sobrang haba po niyan. Hanggang din po. Oh. Para po iwas yukyuk. Yuyuk-yuk pa rin po naman. Oh. Pero malaking laban po. Yung pa, oh, kita ko na. Oh. Arino nadala na, ano ito, oh. Baka lumagitik ay. Pero malaking laban na, ano. Oh. Gapok pa ata rin isang ari. Na po yung rambutan. Oh. Binalikan na po natin ang rambutan. Pasintabi po at yan ang ano ng ating camera. Pumapalag. Oh. Ah, ah, hinog lumon. O tayo, abot mo ba diyan? Pag, uh, yan, padulap-dulap lang. Huwag yung sagarang ano at yun, oh. Ay, maigit rin yung sangang iyon, oh. Naay po, oh. O tayo, titikman natin. Ah, hinog na hinog na po. Parang may gatas sa utoy, lasang Alaska na ay. Siya nga.
Makaras na po.
Makatas na. Mga ka na dyan. Kung araw naman utoy walang lubid, akala mo hindi rin kayang birahin ng garne.
Baka po ito yan. Po.
Tingar lang nagdala, oh.
Hmm. Arnayok-yok na naman minsan. Ano ito?
Mhm.
Ano, basta ito yung dumaan kay safety ka lang diyan. Kandadaan na alanganin. Nalagitik ba yung puno?
Yan pong may pisto ninyo.
Pero yung puno, hindi pa.
Hindi pa po.
Pero ma, ibagsak ko na sa loob.
Baka po malapit na.
Ah, malapit na rin malapak itong ating...
Pag po napauna pa po kayo.
Ah, baka hindi. Bahala na si Ison.
<laughs>
Dami pa, oh.
Ingat na lang po.
<laughs> Utoy, huwag ka nalabat sa sumunod at ako naman bumagsak ako yung diretso sa luang. Nakain naman marami eh. Pero kung walang lubid ay talagang... Utoy, huwag ka na susunod ha.
<laughs> Oo.
Gamit, Utoy, huwag ka na muna sumunod. Nangingilo ka, hindi.
Hindi po.
<laughs> Una-una pa konti.
<laughs>
<laughs> Bahala po kayo sa magdidrip. Ah, pagkadami naman na rin, Utoy. Di nila muna. Wala pagsasabitan, wari ko din ng timbahan, ano? Alin, Utoy, nalagitik?
Yung pwesto niyo po. <laughs>
Ah, pero ligting na ligting na rin, hindi rin maano. Kailangan pa bumaba pa ng kaunti. Ano ka, Utoy, nasa tapat ako ng tubigan.
Ah, nasa tapat na po.
Ari na yung pinakamarami, ano? Sa las pugwarin ko na rin, diretso sa baba.
Pulang-pula naman. Utoy, huwag ka susunod at ay. Talaga nadagumok. Na, ano po atin na harvest. Ano ba laman na rin ano? Rambutan na ba rin? Ay, may rambutan na ano.
Rambutan.
Oh. Ano, konti pa o ibababa na?
Kaunti pa po.
Ay, ari utoy kung hindi natin tinalian. Diretso na rin sa ano.
Nasa baba na po yan.
Tuwar kinakalapat na sa tubigan ano.
Mhm.
Tinalian po naman namin na libid na libid ay. Naay po. Oh, yan yung ating mga iha-harvest. Yung pa po sa dulo, wari ko yun ay malupit-lupit ng akat dun ay mataas na ay. Naay po, ari oh. Isang lagitik na riwari ko diretso ano ito.
Ay, baka po.
Naay na po. Oh. Ah, dami naman utoy na ah, bagat ko oh.
Pulang pula.
Pulang-pula pati wari ko pagkatamis na na rin. Lasang rambutan ah. Yan na po. Overripe na. Yan. Babanata na. Wala na utoy din sa paparini-rini ano.
Wala na rin po.
Ay po. Yan. Hmm. Utoy, makain ka na muna din. Tayo makakain muna ako din eh. Hala utoy. Kamu nga. Hmm.
Tamis na po.
Para lasang gatas na ano.
Ano po pati? Ang laki.
Maano na pati mga... Hmm. Iya. Kakainin na lang natin. Ating babalatan na muna. Hmm.
Yeah, sasakma. Panalo ito, yun. Mm. Nga po. Ito yun. Walang tangkay rin isa, oh. Kasya na ba yan?
Kasya.
Nandun na po si Utoy, binababa na po. Tayo po ay hindi alos umano din eh, at gawa ng tayo swak na po ba yung pagkakaano natin din. Pagkakaapak. Yung pa po yung iba, oh, ang dami pa dun. Yun, oh. Kasi dulong-dulo na naman po. Ay, ang makuha na lang po natin, oh. Bagay kapalit naman natin ay makakasakit, ah. Yun pa, oh. Nga po, oh. Pulang-pula na. Hinog na hinog na, ano, Utoy?
Mm.
Mm. Lut-lut. Mm. Yun, nakita na, oh. Binubuwig na po natin. O, tayo. Ay, may pinagkainan, o, tika ka. Yan, kita mo anong bumubutas dyan. May bumutas, ano?
Ay, butas po. Wala naman.
Nahan daw. Naay po, mayroon pala nabutas. Yan, oh. Kabag siguro. Kabag kaya uwak.
Klase po nga ng paniki.
Paniki, isang hapit ay, ano. Mm. O, tayo. Wala na din sa laylayan, ano. Wala na. Sa iba naman. Na, si Utoy po naman ang tumisting, oh, lumambiting. Ano, Utoy, ayos.
Ayos po.
Na, nagagama. Bayain na, pag-alanganin na Utoy, wag na. Yung tinatapakan yan, dami, oh, bayain na. Yung pa po, ang dami, ay pag po alanganin kami, hindi namin binabanatan. Pero malaking tulong din na rin, ligting din kalase na rin lubid na, ano.
Mm.
Nahuyo kaya ako walang lubid.
Kung naiikot pala din sa sangang ari, ano.
Oh, meron pa po kaya?
Diyan ba sa lugar na yan?
Hmm?
Wari ko'y wala na, meron dalawang piraso, dulong-dulo. Wag na, wag na utoy. Ako alanganin sa ganun. Marami ang tinatapakan mo. Kaso hindi kaya.
Ay, yo po.
Ano? Pagkakapal ng ano, oh. Kakatuwa ang rambutan na, may challenge ka pangunguha pag matataas. Kahit ng anong prutas, ano. Opya. Asa utoy, ano. Naaya po, ate na silo na, oh. Yari din na, oh. Ay, walang dyan naman, utoy. Yung pa ang bumitaw. Ay, talaga naman. Walang hiya. Pamilya ko tuwan-tuwa na, ay. Nakabitaw po. Ay, ba't ayaw na? Ba't ay naputol yung maliit na sanga utoy yan?
Yung pong malas malapit.
Oo. Naka. Oh. Kaya rin utoy, oh. Successful. Oh, full success. Oh. Aba, utoy, pagkadami nalipad, ano kaya yun? Pero kung may lulumoy tayo kanina panalanat, ano, oh, yan, o lalaki.
<laughs> Bubuyog po.
Ano kaya? Sa palagay mo, na, yun ay yung bubuyog na nang dadali.
Ay, hindi po yan.
Baka hindi rin natin alam, ano.
Yan po atay sa bulaklak.
Flowering bee.
Walang bahay.
Flowering bee pala yan. Ay, yari na utoy. Oh, naay na po. Oh. Talaga po ako'y kaka-excited po. Kakatuwa ba? Ito mo utoy. Oh. Ari yung kanina natin sinisilip doon, hindi kaya yan. Oh.
Ah, gaganda po ng kulay.
Yan, pagkatisoy ay. Yan, kulintab. Kasing gandang lalaki ko, aray. Mm.
Matamis na ba ano?
Mhm.
Lasang ano na, rambutan. Mm. Eh. Naganda lalaki lalo ako ay. <laughs> Puri ko sa sarili ko ay.
<laughs>
Ito meron pa ako doon ay. Ari, isa nga yun.
Yung isa po.
Mm. Kita mo ba?
Yan po, nasa baba.
Ako ito isang linggo na ang kain ay okra. Ito.
Ang dami pong okra ay. <laughs>
Hindi. Ako nagda-diet para pag-akyat ay magaan. Pampagaan daw ng kilo yun.
Mga gulay eh.
Okra, basta okra. Ay, bar pero katapusan ah. Ay, hindi pala. Adjust pala ang pala. Ay, sa ito, baka tayo mawala ng birthday din eh. Bagi yung matatayog pa ano. Marami naman nakuha ay. Na ito, ayos na yan. Oh, babae. Ito, ano kaya mo? Oh, ba, ba? Bagi tayo may birthday pang marami ay ba? Ito, ikikapit. Ayos ka lang, ito.
Ayos lang po.
Ay, lakad. Kakalasin na rin mga lubid. Mga mga ka na, utoy. Pagkadami pa dun. Para ba din sa malilim ay walang bunga, ano, utoy?
Mhm. Ba po ano ay, lagi pong gumgum.
Baka gusto pala niya sa tahaw. Laking tulong din yung hagdan, ano?
Ay, ang laki po ng tulong.
Malit na tulong. Gagakulangot na tulong. Ay, ayos na, ano, utoy. Lubid naman, ate, kakalasin na. Ayos na po. Ah, kaya naman parang binabagay, oh. Po, pababa na po kami. Marami-rami rin naman, utoy, ano?
Mhm.
Oh, ya, Diyos ko po, patatawarin.
Ay, laking ginhawa po na rin ano hagdan. Yeah, kahit hindi ka pa umupo at sumipol. Yeah. Ano po ate harvest eh. Ito yun. <laughs> Ito lang yan. Ara na po yung aming na-harvest oh. Ah, talaga rambutan-rambutan oh. Yan, natin po ika-classify. Ito lang, pangain na muna. Oh. Yan oh. Yung pa isa oh. May mga tama nga pala.
May nabubulok na po.
Yan oh. Oo, yun oh. Masarap na ito. Oh. Ano ito, mga ina? Mm. Mga mga ka na oh. Yan, oh, ari, ito po kakainin oh. Mm. Panalo na ano.
Mhm.
Ang sarap. Tuklapin. Eh eh. Ano kapag ka ba na? Baka ito masarap yung dilaw o yung berde.
Ah, kahit alin po sa ganyan.
Ano kaya? Pero ari hinog na rin ano.
Mhm.
Paano kita ito nakain ito?
May po, para paniki. Mm.
Dala pati buto ano.
Mhm.
Panik. Ki. Huh. Mga pa ito eh. Ba?
Ay, bulok.
Bulok. Amo ka para may ganun ano.
Masim na po ay.
Maasim na sa sobrang hinog ano, bulok ay. Mm-hmm. Ano po, rambutan oh. Yan, dampot na po. Oh. Ayos din ano ito eh.
Mhm.
<laughs> Nain na po ang aming na-harvest. Oh. Panalo din. Pare-pares po yan kahit yung pula, dilaw, berde. Yan po stoplight. <laughs> Pula at saka pula, dilaw, berde. Ah, meron, ari po pula, oh, tamo. Oh. May medyo madilaw-dilaw po, ah, ari, oh. Medyo madilaw-dilaw ng kaunti. Yan, oh, ari po isa green, oh. Yan po basta pag kayo may nakita na ano, pula, berde, green, ah. Pula, berde, dilaw. Yan po yung <laughs> stoplight. <laughs> At dati titikman daw. O, titikman daw natin yung pagpula. Pakita natin. Yari po, pula, stop. Hindi, joke lang po yun. Tikman mo daw ito yung pula at ako magtatanong sa iyo. Yan, pulang-pula ang dalihin mo. Yan, pula po yan, oh. May iba-iba naman texture eh. Hmm. Ano ito yung lasa mo? Lasang rambutan.
<laughs> Lasang rambutan.
Lasang stop. Hmm. Dilaw, dilaw. Arigahon sasabi kong dilaw. Oh. Magkakaiba ho, ah, oh. Mamaya may berde pa, ano. Ang daming alam ay. Ang daming alam sa stoplight ay. Yun din. Yeah.
Iisa po ang lasa.
Mm-hmm. Ako wag. Are po berde oh. May berde bang malakalaki? Meron na nga.
Ito.
Eh, yun din oh. Ayun pala. Ay, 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 maganda yan oh. Mm. Ay, akin nga, hindi man lasa oh. Lasang tatakbo na ito. Berde ah.
<laughs>
Yan po, walang halong biro. Oh, pula, dilaw, green. Ano, ito tama ano?
Mm.
Um. Pare-pares po lasa. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po ito kaway. Bye.